Hello guys! So, galing ako sa Party City. Bumili lang ako ng graduation decor for my son. So, magpictorial tayo sa pupunta sila in-laws. Magpictorial kami sa yard. So, ganun lang dito. Ang graduation dito guys, iba. First time ko naka-attend. High school graduation or grade 8. Pareho lang. Dito kasi ang school most of the time, kinder to grade 8. Tapos gagraduate sila ng grade 8. Tapos junior to high, pareho lang grade 9 to 12. Yun ang graduation. So it's all about grad day, not parents day. So we get ready everything and they practice. It's on the spot. Practice morning and then the ceremony at night. So they start, the parents, we went there at 6 o'clock p.m. last night. And the grad was 5:30. So the ceremony starts 6:30. So upo lang kami. Ang mga parents upo lang manood. Tapos, ito yung kilikili eh. Nagano ako, excuse sa kilikili ko guys. Naglagay ko ng cream. Sana naman maano pa ito, maagapan. Anyway, manood lang. Tapos wala yung magulo na katulad sa atin na pictorial. Hindi. Kinabukasan or at night. So late na sila natapos kasi 330s ang graduates. So, ganito dito, kinabukasan. So, ang party, kinabukasan. So, yung anak ko, mga kaibigan niya, may party sila, grad at 7 tonight. So, ang nangyari for family, we celebrate each family. Usually dito, hindi katulad sa atin na whole house. Or meron din, gusto nila na, ano, but more on, gusto nila na friends party. Meron sila, atin sila, more all student, all graduates. But for each family, we celebrate yung close lang talaga or yung family. Hindi yung pabonggahan na lahat ng kapitbahay o whole barangay, di ba? Ganyan sa atin ko. Kumbaga culture na din yan natin. Dito, pupunta lang kami. Nag-book lang ako ng restaurant sa East Marius daw kami. Yun ang nasuggest sa asawa, in-laws ko or Montana. So, kahit saan. So, I choose East Marius. Sandali lang. Minutes lang ako. And then, pauwi na ako pala. At 4 o'clock. So, before that, in-invite ko sila sa in-laws na dadaan sa bahay muna kasi mag-pictorial. So, anyway, move forward tayo. Sa question po doon, nag-comment na paano pag-apply or paano mag-apply ng PR dito, permanent residence, para hindi po kayo masyadong magasto kasi ang permanent guys, show money kayo. So, sakay kayo sa express entry, pero PR na talaga. Papel na kayo diretso, no? Meron alat silang option, maraming option sila or opportunity. Ang lalo dito sa Atlantic may PNP, Daming mga pathways, I mean, pipili kayo tapos makakuha kayo ng job offer. Ayun, ira-raffle nila and then yan. So, or gusto niyo working permit, walang masyadong gasto kasi bear talaga dito sa employers. Ang ano nyo lang, lalo pag malaking, sorry, malaking truck tabi ko. Lalo yung mga malaking company, kahit ticket nyo, bear nyo, tapos ano na, kasama na yan bahay. Anong tawag nito? Sila na ang gagasto lahat sa medical, bio, ganun. Pero kung hindi masyadong malaki, minsan kayo na ang mag ano sa inyo ng medical. Well, at least wala nang shoe money. Ayan po. So, punta kayo sa Job Bank, gc.ca. Yan po ang legit site dito. Lahat ng employers dito hindi po maka-hire ng empleyado eh, kahit dito sa tawag nun sa inside the Canada na kailangan ng papel or LMIA or outside Canada. Ngayon, lalo ngayon ang LMIA, strict na, wala na kaming port to port dito or borders, tawag nun flag poling. So, yung ginawa namin yung recent video ko, pumunta kami sa Maine para mag tawag nun flag poling para makakuha ng work permit. So, ang dadalhin lang nun pag student kayo, tapos na kayo mag-grad, tapos or tourist kayo dito, tapos may offer kayo, ang dadalhin lang ay, ang ipakita lang ay yung online lang naman, medical result, tapos job offer, LMIA galing sa employer, tapos yun na, isyuhan na kayo ng working permit. Number one doon na medical talaga. So may instruction naman doon lahat-lahat bago pumunta sa branch, sa borders. So anyway, doon sa PR, show money talaga guys. Gusto nyo express entry din, show money. So one person at least, one applicant, I mean, at least 10,000 Canadian dollar, which is how much? 400,000 pesos. So not too bad if you guys are wealthy, right? Pero kami kasi ganun talagang hirap. So kaya natulungan ko yung dalawang kapatid ko dito, yung nandito na ako. Lalo sa Ontario, hindi ko sila tulungan kasi iba-iba ang ano, stricto doon kasi ano na, well developed na. Dami ng mga population. Populated na, kumbaga, well-developed city na. So, ang daming mga immigrants doon na nangailangan din ng trabaho. So, stricto ang mga pathways doon. Pahirapan dito, at least nagka-chance. Yung time na narinig ko na, oh, nag-news na may magkapapilang tourist, yun, in-sponsoran ko yung kapatid ko, si Kuya. Ang problema, ganun talaga, no, plano ni Lord. There's a lot of reason bakit nangyari. Ganun talaga, hindi natin mapilit. Pray and do your best na lang talaga. It will come in the right timing. Ibibigay ni Lord, basta hindi kayo mag-give up, di ba?
Wrong timing lang talaga. Last December, nag-announce ang Canada na ihinto, stop muna temporarily ang flagpoling. So, ganyan ang nangyari ng kuya ko ngayon. Tourist siya. Hindi pa rin siya nakapapel. So, ang dami nila, parang 60 ata yun sila nag-waiting for flagpoling sa fish plant naman. Dito sa Atlantic, maraming mga fish plant kasi Atlantic nga dagat. So, may mga company, mga fish plant usual, fish plant. Usually dito mga lokal or may papel ka na, pag stepping stone lang yun doon. Hindi na magtrabaho doon kasi alam mo na pag may mas marami namang magaan dito, di ba, kaysa fish plant. Mga mayroon naman mga 20-25 minutes drive away from city. Meron ding malayo po. Sapin yung dinadrive namin. I'm not sure kung na-upload ko yun, nagpunta kami. Yun nga, dami nila, sa 60 ata. Kaso, hindi pinalad. So, hopefully, so naka-waiting list naman sila, hopefully. Pero, yung kuya ko mag-expired na ng November. Na-extend ko siya ng after 6 months. Kasi usually dito, especially kung hindi parents, 6 months lang talaga kailangan ka mag-exit. Eh, pinagpala naman, ni-renew ko siya. Pero ang nabigay, 1 year lang talaga. Kasi single kasi siya, hindi siya parents sponsorship, di ba? Siblings lang. Either siblings or, oh, for sale. Anong number yan? Sandali lang. 138. Dalawang unit yun ha. For sale. So, dito ang ano, rentals, opportunity for rentals business. Na marami pa rin chances. Marami pa rin opportunities. So, kaya, keep going lang talaga. And then, you never know, di ba? So, ang nangyari kasi, hindi na, may appointment pa kami ng 12 sa bangko. Sobrang hectic schedule, guys. Tatlong appointment ko to, di kina-cancel. Ah, kahapon pala yun, tapos plus ngayon isa. Pag day off doon ng mga appointment. And then, yun na nga guys, sorry, change topic naman. Yun po, kailangan talaga well prepared. Tapos yung PR, hindi nyo na kailangan ng home ties. Basta mga property nyo na wealthy kayo, may job offer kayo, okay na din. Kung may job offer, mas okay, wala kayong gasto. Ang tourist yun, na-renew nga yung kuya ko, one year lang binigay. So mag-expire na siya November. I don't think so, parang red flag na yan. Either mag-hire kayo ng ano dito or lawyer or immigration consultant, hindi pa rin i-special treatment. So, walang special treatment dito. Kung hindi qualified, hindi talaga. Kahit nagbayad pa kayo ilan-ilan. Hindi katulad sa atin or sa ibang bansa na pirahan, di ba? Kung yan ang qualification ng government Canada, yan lang talaga ang i-provide niyo lahat. So anyway, yeah. So red flag na, hindi siya nag-i-exit ng 1 year and 6 months. So kailangan niya ng mag-exit talaga. So mahal pamasahe, but what to do, di ba? So red flag na na ma-deny kung i-renew ko pa ulit, wala na talaga.
Kasi walang exit stamp sa passport ng 6 months or within that period of time. So dito tayo, dito na ako sa bahay. And salamat sa lahat po sa nanood at pasensya na po at hopefully na nasagot ko po yung katanungan niyo. So see you next time. So I just wanted to spend time with my kiddos and decorate a little bit in our yard for he did it <laughs> for high school grad. Have a good one. Bye!